Ito hong agarang pagbabalik ng pangunahing serbisyo dyan sa Bicol Region. Tiniyak naman ng O C D. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Office of Civil Defense ang agarang pagbabalik ng pangunahing serbisyo sa Bicol Region na labis na naapektuhan ng matinding pagbaha dulot ng Bagyong Kristine. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, may sapat na pondo at kagamitan ng pamahalaan para tugunan ang pangangailangan ng mga apektado ng kalamidad. Nauna nang sinabi ni Teodoro na nakipag-ugnayan na siya sa ating ASEAN neighbors tulad ng Singapore para sa posibleng airlift at manpower assistance. Gayon din ang koordinasyon sa Brunei, Indonesia at Malaysia para sa karagdagang tulong. Samantala, sinabi naman ni O C D Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno na habang tinutugunan ang pangangailangan ng Bicol, naghahanda na rin ang ahensya sa epekto ng bagyo sa Northern Luzon. Kasama rito ang pagbili ng tatlumpu't apat na water filtration machines na handang gamitin sa mga evacuation centers upang matiyak na may malinis na tubig na maiinom ang mga evacuees. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.